Today's Mother's Day in the Philippines and some parts of the world. Andito sila ngayon sa Thailand at ang Mother's Day ng Thailand ay sa August twelve. Dito nga sa Thailand, dahil mostly ay Buddhist sila, bibihira ang magkaroon ng Catholic Church at maswerte talaga dahil dito sa probinsya ng Ubon Ratchathani, mayroong bukod tanging church na pwede nilang puntahan para magsimba. Isa sa mga namimiss kasi ng nanay ang magsimba tuwing linggo kasama ang mga Ate Bing at Ate N ko.
Sige lang, Nay. Hindi pa ako mother.
Pero ngayon, talagang babawi ang bunso namin dahil siya na lang lagi ang kasakasama ng aming nanay para magsimba.
Hi! Happy Mother's Day!